Hello po. Good afternoon. Baba tayo. Papakita ko sa inyo yung yari ko kanina. Nagwawalis ako eh. Tapos, ayan oh, may nahuhulog na namang pakunti-kunting ano, yung dahon ba. Yan oh. Pero nalinis ko na yan hanggang doon. Dito, sa gilid. At andyan na yung mga alaga. Ito oh. Maulan eh. Nagtatawag na yung kambing. Ayan, malinis na kasi nga nilinisan ko kanina. Kahit maulan talagang ano, tapos hindi na talaga kinaya dahil nga yung putik ba. Pero ngayon okay, okay naman din patuloy, pero ano, tawag nito, yung tsinelas ba, mabigat. Ano. Yan o. Yan. Aray na. May music kasi eh. Yan o. Tingnan mo. Yan. Talagang malinis na talaga yan. Nawala na yung biak-biak kasi umuulan na eh. Nandun, oh, yung papaya wala na, maliit na. Tapos, yan. Hindi ko pa naligpit yung mga kahoy doon, oh. Sayang, kinain na naman ng aso yung isang manok. Dalawa na lang ang naiwan. Lima yan, nawala isa. Tapos naging apat, naging tatlo, dalawa na lang talaga sila. Nakita ko yan doon, oh. Tinapon ko na lang kasi preskong-presko na kinain ay. Madami sana yan. Meron pang iba doon, oh, yung malalaki na. Hindi ko pa nakuha kasi nasa kabila eh. Hindi ko alam kung saan sila nag, ano, paggabi, tuwing gabi. Tapos nag, ano ako ng mga bato dito dahil tinambak ko doon. Eh, hindi naman kinaya dahil nga, ano, pagod na eh. At basa ako.
Shout out po kay Bike Tayo, kay ano pang tawag noon? Sa kalimutan ko na yung mga nagpapa-shout out sa akin. Basta shout out lahat sa mga nag-subscribe sa akin at ng mga nanonood sa ano ko, video ko, yung channel ko. Shout out lahat po sa mga kababayan na nasa ibang bansa. Yan, alala mo na yung lugar na nasa probinsya. Tingnan mo, oh. Yan talaga. Ganyan talaga. Oh. Tingnan mo, oh. Meron na naman nahuhulog. Kasi kapag hindi ito asikasuhin, mabigat walisin. Kaya ginawa ko kanina, kahit maulan, talagang winawalisan ko. Kasi didikit sa lupa, mahirap na walisan, mabigat. Tapos, ano, yung kambing nag-aantay na. Ay, naku, talagang tinira talaga sa ano, oh. Subukan ko yung mag ano, lagyan ko ng apoy. Kasi basa pa naman, oh. Susubukan ko kung aapoy ba yan. Kasi basa ang dahon eh. Tingnan mo doon, oh, kinalat. Iligpit ko na lang yung kambing. Mamaya. Maganda ngayon kasi lagi nang umuulan. Tapos na, madumi na naman doon, oh, sumibol na naman yung mga pinutulan doon. Hindi pa nataniman nga. Na ano na. Pero yung kamuting kahoy ko ay sumibol na. Doon, oh, humahaba na yung mga dahon. Sa kasagsagan ng kainitan ay, naku. Tapos, tingnan mo. Yan doon. Unti-unti ko na lang anuhin yan doon.
Yung dahan-dahanin ko na lang hanggang sa malinis na. Yan, kasi magtanim ako ng gabi para sa mga pato doon banda, oh. Kasi matataba yan doon. Lagay ako ng ano. Kaya mo, oh, kapal na. You know, makapal ang tsinelas ko. Ano.